Tara na sa bayan ng General Nakar, lalawigan ng Quezon, at mamangha sa angkin nitong ganda. Pwede na po bagang pang-intro, charis. Kapag ganitong mainit nga po pala ay masarap talagang maglangoy, hani. At tapos ay kumain sa tabi ng ilog kasama ang iyong buong pamilya at barkada. Lagi kong sinasabi sa mga videos ko na napakaraming pwedeng paliguan dito sa amin. Mapadagat, falls at mga ilog. Sa susunod, itatry kong pumunta sa mga falls dito sa amin. Pero sa ngayon, tara na muna dito sa Depalyon River. Arte daw, dapat Depalyon River. Yun. Alam niyo ba na medyo matagal-tagal na ako dito sa amin pero hindi pa talaga lahat napupuntahan at napapaliguan ko na.
Ay
At sa mga nagsasabi na ito daw aming lugar ay Sitio Kalagdag <laughs> dahil malubak ang daan, edi don't charis. Uy, joke lang yun ha, mga friends ko and ang mga double cats natin yung mga yan. Hello po sa inyong lahat. So, abay kung sino lang naman po ang gusto ng adventure, sulit naman po ang pagod at pagdating ninyo dito ay mabubungadan nyo ang ganda at tanawin at talagang sariwa pa po ang hangin. Sabi nga diba, maganda po na pinaghihirapan natin ang lahat ng bagay bago natin ito makuha.
Bay.
Ay, hugot hani. Nung dumating nga po pala ako dito sa amin ay talagang nabighani na ako sa ganda nitong aming lugar. Dati pa naman po talagang pinopromote ko na itong lugar namin at proud ako na taga dito ako. Sa mga nagtatanong ko hanggang ilang oras ang biyahe mula sa bayan ay halos isang oras at kalahati ang pwede ang momotorin mo. Syempre depende na rin sa bilis at ingat lang po tayo sa biyahe at medyo mabato po. Okay na rin po ang kalsada dahil malawak na.
Pero
So carry naman po. Ang mga kasama ko nga po palang mga mag-uulaga ngayon ay itong aking mga buong pamilya at itong buong aking angkan.
at syempre
Shout out po tayo kay Jeff Basmayor na hindi po mawawala sa aming pag-uulaga dito sa kabundukan na every month na lang na ata ay lagi nandito sa amin. Ginagawang kapitbahay niya itong Quezon galing Manila ah. Abay hindi mo rin naman masisisi at mukhang itong si Jeff Jeff ay shokoy ata siya nung past life niya, charis. So, nakarating na nga din po pala kami at tingnan nyo naman, meron ding hanging bridge na pwede nyong pagpicturan. And dahil sa Semana Santa, kami dumayo dito ay expect na na medyo marami-rami na tayong kasabay na maligo. Meron din naman po sila ditong pinagtatalunan, hindi naman po ganun kataas. Kaya carry nila. Samantalang ako, patabo-tabo lang dito sa tabi. At tabi na nga laang at mababaw na nga ay nalulunod pa sa kalat ng buhay. Pero enjoy pa rin syempre. Meron nga din po pala kaming bit-bit na pagkain at dito po ay medyo malayo-layo ang tindahan.
So, ulitin ko, wala pong bayad ang paliligo dito. Makikiusap nga lang po kami na pakibitbit ang mga basurang dala nyo. Yun lang naman po, hani, at maraming salamat. Lagi po natin tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. Sana po sa susunod na aking vlog ay makapunta kami sa Depalyon Falls, God willing. Thank you! See you on my next vlog. Bye! Oops, wait lang. Ichichika ko lang po sa inyo. Magandang balita po. Ang FB account ko na John Libao ay monetize na po siya. So, malaking bagay po kung ilalike po natin, isi-share, and magko-comment po kahit lang yung mga stickers na heart, heart, ganyan-ganyan. So, malaking bagay po iyon para po ma-monetize itong aking video. Maraming salamat po. Bikenemen! Salamat po. God bless and keep safe us all.